Yun. Good evening, good morning, and good afternoon kung kailan nyo man po mapapanood tong biyahe na to. Ay, biyahe. Videos na to. Ang oras po natin dito sa Saudi ay 6 o'clock ng hapon, ay ng gabi. O, hinihintay lang natin ang amo. Nandun siya sa gift shop. Ayun yung gift shop, ayun. Gift shop. O, di ba? Alright, labas tayo. Para maganda. Dito tayo sa highway. Nandun si amo. May gift shop sa loob. Hindi ko alam kung saan kami pupunta. Maganda lang dito pagkagabi, no? Alright, diba? Daming ilaw. Gift shop. Dito lang tayo, tingnan natin mga dumadaan ng sasakyan. Bilangin nyo yung dumadaan ng sasakyan. Oh. Dami, no? Kabilaan yan, guys. Diba? Pagka nag-click yung maputol-putol ko na live na video, pwede. Oh. Tignan nyo na lang yung mga nagdadaan sa sasakyan at saka yung view. Haba natin yung natin. Haba natin. Oh, di ba? Mahaba na siya. Haba ng bus. Oh. <laughs> Haba ng bus na. Shout out, shout out sa iyo, Babs. Makalimutan tayo shout out eh. Shout out sa iyo, Babs. <laughs> Kukwento ko na ba, Babs, yung buhay mo? Ang buhay mo, ang iyong aking ikukwento. Dahil joke lang. Love na love ko kaya si Babs. <laughs> So, ayun guys, dito tayo sa may hospital. Dito pala pumunta si Amo sa hospital. Dadalawin, o, di ba? Kanina, ando tayo sa may flower shop. Andito naman ngayon tayo ngayon sa hospital.
Maghihintay tayo dito. Lakad-lakad muna tayo, guys. May sasakyan ko nakaparada. Dito tayo sa may highway. Dito tayo ng highway. Oh, yan ang ospital. Ganda, no? Oh, ganda ng ospital. Alright. Lakad-lakad muna tayo dito. Dito na naman, puro highway na naman tayo. Hindi ko alam kung anong oras kami uuwi. May dinalaw na sa ospital si Amo. Maga yung ganito guys, no? Namamaga yung ngipin ko eh. Pero kahit maga, nakakanta pa rin ako kay Ann Kotik. <laughs> Taas, no? Ganda ng hospital nila, no? Pero kahit mataas ka, kaya kitang abutin. Hinihila nga nila ang pababa eh, di ba? Hindi nila ako mahila pababa. <laughs> Makulimlim ngayon dito guys, tapos makulimlim at saka may alikabok, umuulan na alikabok, magtatag-init na. Yung sign ng tag-init nila dito. Oh, di ba? Ganda ng view. Shout out, shout out. Naboboring na yata yung mga nanonood sa akin eh. Ang lungkot daw ng mga kwento ko eh. Ayos lang yan. Hanggang una lang naman ako magkukwento. Baka tamarin na rin ako. <laughs> Lakad-lakad tayo guys. Linis, no? Oh, linis dito. Oh. Walang kalat talaga. Dito tayo sa traffic light. Tignan nyo na lang guys, oh. Luwang ng hospital nila, no?
Hanggat wala si Amo, lakad-lakad muna tayo. At magkwentuhan. Ano ba ang gusto niyong kwentuhan natin? Sabi ni Bams kasi, wag ko daw ikwento yung buhay niya. Eh, ano naman maikukwento ko sa buhay mo? <laughs> Hindi, pero masaya pa rin ako, guys. Kahit papano, andyan pa rin kayo. Diba? Kahit na tayo eh nawala ang isang channel, babalik na naman tayo sa channel ko. Hindi na natin alalahanin yung channel na yan. Para sa kanila na yan. Sila na magdadala niyan. Hintayin ko na lang na sila naman ang bumagsak. Oh, layo na ako, guys. Magiging masaya ako pag nabalitaan ko sila naman ang bumagsak. Oh, ganda na ilaw, no? Naka-record yan, guys, ha. Kanina, naipatay ko kasi. Bago sa umalis sa bahay, nag-video na ako. Napatay ko naman pala. Kaya doon ako nag-start sa ano pangalan na to, sa flower shop. Ayan, yung stoplight nila. Oh, di ba? Sa stoplight. Bomba! Sana all. Walang tao ngayon dito, kalinis oh. Ganda, no? Sarap maglakad-lakad. Bakit nagganon? Oh. Lumiit ata. <clears throat> Sakit ng ngipin ko talaga. Mamaga. Biglang hindi tabayan. Maga. Diba? Whew. Wala na akong maikwento. Sasabihin nila ni Doc Sen na natapos yung premiere kwentuhan. <laughs> Natapos ang premiere sa kwentuhan. Diba?
<laughs> Mahirap kasi mag-video dito eh. Baka may mga babae eh. Bawal kasi ma-video ang mga babae dito, guys. Meron yung ibang masusungit talaga. Tingnan niya, videohan natin mga damo nila dito. Sakit na to. O, harapan ng ospital. O, di ba? Ganda ng harapan ng ospital. Harapan ng hospital. Sakit ng ngipin niyo talaga. Hindi ko alam anong oras mauwi na to. O, di ba ganun-ganun na lang, makakakuha na ako ng pang-upload ko ulit. Pag uwi ko sa bahay mamaya, upload ko na to. Para may upcoming na naman tayo. Hindi ako makapag-live. Baka sakali bukas makapag-live. Uso na din, dumadami na tricycle dito. Dati wala. Ngayon dumadami na yung tricycle. Doon sa ano pa eh. Sa second floor na yun. May paradaan doon, akala ko doon kami paparada. Mas maganda sana doon. Malapit lang yung basketball lang, baka bigla naman akong tawagan ni Amo. <laughs> Tingnan mo, makaka 11 minutes na tayo nagdadaldal dito. <laughs> Lakad-lakad. Balik tayo sa sasakyan. Doon na lang muna tayo pahinga. Sakit talaga yung ngipin ko, kaya pahinga na lang muna ako doon sa sasakyan. Habang naghihintay kay amo. <clears throat> Ang bata, oh. Yahoo! Akyat tayo sa taas. Punta na tayo sa sasakyan. Doon lang ako magkukwento. <clears throat> Dito na lang tayo sa sasakyan. Maghihintay kay amo. Mayang kung siguro uwi na ito, mga alas 10 ng gabi.
Hindi pa kumakain. Ganyan mga buhay driver dito. Kahit kumakain ka na, pag aalis ang amo mo, wala kang magagawa. Alis agad yan. Kaya kailangan Boy Scout tayo lagi. Di ba? Tulad kanina kay Kwan, kay Ma'am Marites, nakakita ko kay Ma'am Marites. O, tumawag ako. May utos, patay. Baba agad kay Ma'am Marites. <laughs> Baba agad tayo kay Ma'am Marites. Ito yung isa kong sasakyan, kotse naman to. Fusion yung isa. Escape. Paano guys, hanggang dito na lang guys, and God bless po sa inyo lahat. RMG Bernard Vlogs 2. Bye bye. Salamat. I love you all. God is great.